Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Annie, treinta anyos, single ug wa pay anak, taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagpa-enroll sa akong pag-umangkon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang diyes anyos pa ni siya o wa na'y klarong atiman ang iyang mga ginikanan niya tungod kay nabuang sa bisyo. Ingon ini ang mga panghitabo.
Ay, na-high blood ko sa imong maguwang babae, ani.
Sina ang Carmela, ma? Nga naman?
Nabuang sa bisyo. Kapares lagi ang kapuyo. Unya ang ilang anak nga si Boy, gipasagda na lang.
Unsa, ma? Oh, unya, hain man ron si Boy.
Tuwa dito. Pauban ang unta nako pero dili man mo uban. Nagsigig hila kay mo ayaw sa iyang ginikanan nga wayayo. Ako na lang naluoy sa bata.
Kalma na lang diha, maoy. Kay basig musaka pa niya hinuon ang imong dugo. Akong atuon karon.
Mas maayo pa ani. Paningkamuti ang taon nga madani mo ang bata.
Naunsa naman yung taon mo, uy? Wa ban mo yun nahunas inyong anak? Naaptan man ko namong mama din nga nanuyop.
Ay, perting kapuya, uy. Maong amo tong nabuhat.
Ha? Kapoy? Gikapoy mo nga wa naman gani mo makatiman sa inyong anak nga usa ra na kabuok? Giunsa guntaw ninyo paghuna-huna? Ikaw gid unta nang no. Ikaw untay angay magpugong kay inahan ka. Napa mo'y anak nga nagdepende ninyo.
Uy, ani. Ay, kog yawi-yawi, ha? Pauli na dito.
Iwasa gyud ko'y planong magdugay din hinang. Pero dad-on ako boy.
Sa? Nga na dadon man nimo? Nga doon na mamibay?
Pero ang pangutana, nakaatiman ba mo?
Ay, inaan pagyapon ko. Og ako mao yung atiman.
Og iyaan ko ang kaugmaon sa kong pag-umangkon ng akong gilantaw. Og ayaw gid kog pugnginang kay tingalig ipapreso ta mong duha sa imong kapuyo.
Unsa?
Pasagdil na Carmela oy. Total, wa naman sa tay kabuhi sa atong anak. Mas maayo nang naa niya mintras wa pa na siya kaugalingong pamilya.
Hmm. Boy, dali na. Kuyog na ako, li. Ante.
Ante, dili na ko eskwela tiwas, ante.
Dong Boy.
Di ko ganahan eskwela. Lagot ko nila mama, papa.
Boy.
Imong maguwang no, wa gyud huna-huna. Naguba na lang apil ang kaugmaon sa ilang anak.
Na. Di na lang tana maghuna-huna maug maayo kay kita rin maugtas. Ang importante nga niya nato ang bata.
Salamat kaayo ani ha. Kay nagpakabana ka gyud.
Siyempre maoy. Pag umangkon ko baya na. Sugad karon, ako na'y mo suporta ni Boy.
Salamat anak.
Boy, wa kay planong mo eskwela balik? Two years na kang naundang baya. Sayang pod kung dili ka mo padayon sa imong pagtuon.
Napamangkoy, bayranan sa eskwelahan, ante god.
Ha? Mga pila man sad?
thirty-five thousand, ante.
Unsa? Nganong gipugos man sad nilang manang sa private yun na pa ipa-enroll maoy? Nga di man din nila kaya?
Kaya raman unta na nila bayran ba? Sumagod. Private naman gyud na si Boy sukad pagpaggraduan niya. Nagkapuliki na lang gyud sila sugod sa bayron nun sa diyan ni enter sila bisyo. Wa na magkadimao.
Ay, kadako ba ang problema ani uy? Gusto unta ko nga makapadayon eskwela si Boy. Pero asa man taon ko anang thirty-five K mo uy? Nga pila ra may extra sa akong sweldo kung buto na hunaon. Magbayad pa ko sa bills nato dinhi. Unya, ang konsumo pa nato.
Ay, suway lag adto sa eskwelahan day. Basig mahangyo nimo.
Ay.
Mayo! Mayo ani!
Oh.
Ma!
Hala.
Mayo!
Si Manang man ron?
Ang imo marong maguwang.
Recorded by Splander Gaming.
Mihangyo og balik ang akong maguwang namo, nga mopuyo siya balik sa amo, kay nagbuwag na kuno sila siyang ka-live-in, nga maoy amahan ni Boy. Misaad siya nga mag-usab na siya, ug dili na siya magbisyo og balik. Pero mao lagi. Imbis nga motabang sa mga bayrono namo, dili sad mapahimuslan. Wa man hinuon mangita og trabaho. Maong nasamutan pa gyud ang akong problema, kay nadugang man hinuon siya sa akong pakanunon.
Nahibaw kong dili unta nako obligasyon, pero gihangyo ko sa akong inahan nga bahala na lag way trabaho basta dili magbisyo. Hangtod nga milabay ang tulo ka tuig ug mihangyo ang akong pag-umangkon nga si Boy nga ganahan na gyud kuno siyang moeskwela og balik. Unya.
Gusto na unta ko nga moeskwela og balik, auntie. Sayang kaayo. Lima na ko katuig nga naundang.
Ah, sige lang dong. Adtuon akong inyong eskwelahan ha.
Um, sorry ma'am, pero dili na mo ma-release ang iyang card kung dili ma-fully paid ang iyang balance.
Mao ba, ma'am? Wa ba nila ing paagi, ma'am?
Mao ra gyud na ang pamaagi, ma'am. Kinahanglan gyud nga ma-fully paid sa ang balance before na mo i-release ang iyang card. Suway lang og hangyo, ma'am, sa eskwelahan nga inyong pa-enrollan niya. Basin og modawat ra unya nga to follow na lang ang iyang grado. Hapit na ra ba ang klase?
Mao lagi, ma'am, uy. Sige, ma'am, salamat ha.
Kadako pa sa ng thirty-five K gaw, uy. Asa man ka ng kwarta, ha?
Mao man gani gaw.
Kung naa pa lang tay mga paryente no nga makatabang, wala gyud tay problema. Pero unsa man nga otro man sang tabangonon kaayo. Kamo ra may arang-arang.
Arang-arang unta, pero na problema maayos kwarta.
Ay, kana sa yung imong maguwang no nga si Carmela no. Wa gyud na huna uy. Unya, unsa man na nimo ron?
Kung idiretso na lang nato siyag pa-enroll og A L S nak. Kay niingon tong anak sa akong amiga. Pwede ra man kuno mag-A L S na lang para kung makapasar, diretso na siya sa senior high.
Mao ba, ma? Pwede ra diay? Na problema gid ko aning pag-eskwela sa akong pag-umangkon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pwede ba diay i-hold ang document sa akong pag-umangkon sa iyang karaang eskwelahan kung dili pa maka-fully paid sa balance? Nahibaw kong dako gyud og lapses ang ginikanan ani akong pag-umangkon. Pero makatarunganon ba diay nga abi kay wa pa mi makabayad sa balance, ilang i-hold ang documents? Nga nahibaw man unta sila nga mao na requirements para ma-enroll ang bata sa usa ka eskwelahan. Mura man sab gud og sama ra sab nga gipugngan nila ang bata aron makat-on.
Ikaduhang pangutana, pwede ra ka ma-enroll akong pag-umangkon? Unya, ito follow na lang ang documents nga kinahanglan? Ikatulong pangutana, kung i-enroll namo siya sa A L S o A L S, dili ra ba kuti? Or mangita gihapon og card sa iyang previous nga eskwelahan? Ikaupat og katapusan, unsa may angay namong buhaton ug asa man may pwedeng moduol aning problemaha? Makatabang ka ang DepEd sa among sitwasyon? Palihog, tabang ug tambagi ko, kini ang akong suliran, ani.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Doktor Rene Obra.
Karong adlaw kami gihapon sa kuang partner ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional ug behavioral og problema sa mga ginadiling drugas.
Muna ay na mo pagdugay ipadala ang inyong mga suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hi guys! How are you today? Kumusta mong tanan? Dako kay namong pasalamat ni, ni Doctor Obra ug sa tibuok radio na, no station D Y H P ug sa R M N nato nga production center kay naa gihapon mo pila ka tuig na number one man gyud gihapon tadok sa kahanginan.
Number one.
Kay number one pud mo sa mong kasing-kasing ni Doctor Obra.
Yes.
Thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow kang Doctor Rene Obra sa Facebook. Pero nay hangyo si Doc.
Yeah, kumplituhan lang inyong address ug tagadiin mo para magbalumig until asa up to asan mo daabot lang among programa sa R M N.
Mm. Pero asa ipada ang suwat, Doc?
Ari gyud sa atong mga
Kini ato atong official writers page kato ato mga gipang mention dili sa among mga Facebook.
dili sa Facebook kay we will no longer be following the protocol, no?
Ah, please na mo personal. Oh.
So, mao ka na, no?
Hello also to, uh, ako na i-greet lang ni Dan Doc ha, Marites Sanoria, si Beverly Padua de los Reyes, si Walter Henobania, ug si Lina Salamanca Lage.
Oh.
Kay sige gyud siya og paminaw, pero please lang Miss Lina adto ipadala ang imuhang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Okay?
Okay, may isang pagpaminaw, mga taga Sitio Sandayong, Guadalupe, Cebu City, no?
Mm.
Lingan siguro nila ning uh, Boy Kuan.
Yes.
Uh, uh, Maricel, uh, Mary Lucel Fiel, Charlie Fiel, Ninya Saini, Kiuna Say, Kiuna Saini, Noel Dakulan og the same is true to uh, Franklin Cuenco, no, ang akong amigo.
Mm.
Uh, uh, ni siya business nga mga battery sa mga auto. Salamat kayo, Frank, ipahangyo ko nimo sa akong battery. Mga Navarro ug Basilitoy family sa barangay Makapso, Valle Hermosa, Negros Occidental, mayong pagpaminaw.
Also to Janine Peligro Pelitones of uh, Guindulman, Bohol. And I just would like to thank my uh, D Y H P family for the greetings, no, for greeting me after graduating, Doc. Manghambog ko, summa cum laude, ako ang Master of Law in San Sebastian.
Oh. Wow! Wow, gyud eh, Mailhan gyud nato ni mga mga bright gyud ato ni ay.
Thank you, D Y H P. Bright yun. Buyag, buyag.
Ah, summa cum laude, grabe attorney.
Buyag, Doc, oy.
Ako scholar ko, attorney.
<laughs> Yes.
Scholar ko sa kong papa ug mama.
Papa, ma- ako, scholar ko sa Science High pag high school.
<laughs>
<laughs> Batch ninety-four, bitaw eh. Letter sender na to karong adlaw, Doc.
Ang atong letter sender si Annie.
Mm.
Ah, thirty years old, single.
Mm.
Wala pa'y, of course, wala pa'y anak, eh, single man. Ano may mga single nga na anak, no?
Cebu City. Mm.
Taga Cebu City, punto legal ang atong uh, ang atong uh, nabati gina sa drama, attorney, no?
Mm.
Okay, so
Bad pag-umangkon man niya ang iyang pangutana kay mga ginikanan yata ani badlungon.
oh.
Oh.
So, unang pangutana, pwede ba di ay i-hold ang document sa akong pag-umangkon sa iyang karaang eskwelahan kung dili pa mi maka fully paid sa balance?
Mm.
Nahitabo kung dako gyud og lapses ang ginik ginikanan aning akong pag-umangkon, pero makatarungaron ba di ay nga abi kay wala pa mi makabayad sa balance ilang i-hold ang document nga kahibaw man sila nga may maunay requirements para ma-enroll ang bata sa usa ka eskwelahan? Mura man sad gud og sama ra sad nga gipugngan nila ang bata aron makat-on.
Mm.
So gihold ang document, ang transcript of record tingali, attorney, no? Gihold ang transcript of record.
Ah.
Ah.
I-hold ang transcript of records. No, kay kani man gud siya ang kaning mga ah, kinahanglan nato mga buhaton sa pagpaskwela nato, of course naa sad tay obligation to pay the tuition fee.
Hmm.
Now, kung i-hold ba, I will have to check, but pwede man gud na nga maka-issue, makahatag og grado, pero kanang mga transfer credentials, Doc, di gyud na naagi right, no, ang school nga mo hold ana in order to keep them also kay wa naman sad sila hold kung pananglitan ah, makagawas na.
Hmm. Makagawas na.
Pero kanang mga certificate nga pwede mga documents nga that is needed by the school, then the new school para maka-enroll sila pwede.
Hmm.
Pero ang transfer credentials kanang mga T O R, kanang mga docs nga naa nila nga dapat ibalhin ngadto sa Pika School, pwede gyud na ma-hold sa ah, eskwelahan until full payment kay katungod man pud na siya sa school.
Mm, kay Manila sa lang eskwelahan og ang tanan naman lang dili makabayad, no?
Mm.
Kay nabe daghang sweldoanan po mga faculties, no?
Mm. Yes.
Ikaduhang pangutana, pwede ra kaha ma-enroll ang akong pag-umangkon unya i-follow na lang ang documents nga kinahanglan?
Pwede, um, pwede ra gyud ma-enroll man mo na akong ingon nimo nga pwede ra maka-check with the uh, documents, so niya uh, maka-require ka ng mga certificate of enrollment, mga certificate sa mga nakumpleto na, ang mga grades kana pwede na siya makuha ninyo.
Mm.
Those are enough documents nga gikinahanglan pod sa new school. Pero kinahanglan gyud nga for a certain period of time ang new school mo require gyud na nga ang iyang tanan records, no, mabalhin na gyud na from the old school ngadto sa new school, and the only way to be able to do that is um kanang mabayaran gyud ang tuition fee, Dok.
Mm. Yes, ah.
Mm, kinahanglan gyud na. Pero ma-enroll man, um dili man na problema.
Ma-enroll ra ko no ingon sa attorney, ha.
Mm.
Okay, katulong pangutana. Kung ma- kung i-enroll na mo siya sa A L S, unsa ning eskwela na A L, A L S?
Mm. Murag kuan man na siya nga school kanang Doc Als, kan I'm not sure unsa ni nga school pod.
Oo.
Mm.
Dili ra ba kuti or mangita gyapon og transcript of record sa iyang previous nga eskwelahan?
Kinahanglan gyud na siya anything nga educational institution, kinahanglan gyud na nga ah, makakuha gyud gihapon og A L S o maski A L S pa na siya, um, kinahanglan gyud nga ah, mabalhin gyud gihapon ang ah, records niya kanang ilang ingon nga alternative learning system, Doc ba?
Ah, mo na A L S siguro, Alternative Learning System.
Mm. Kay sila man pu'y mo issue og certification nga nakaskwela.
<clears throat> Oo, oh, oh.
Mm.
Pwede ra, pwede ra, no?
Mm.
Ikaw pa to katapos ang pangutana. Unsa may angay namong buhaton ug asa man mi pwedeng muduol aning problema, ha? Matabang makatabang kaha ang DepEd sa among sitwasyon?
Well, I I think it's going to be the same nga uh, tubag sa DepEd. But I am sure that DepEd, if ever man gani magka-problema nga sa mga other documents nga pwede ra i-release sa school, maski og wala pa na fully pay, nga makatabang para ma-enroll ka sa lain eskwelahan, pwede maka-intervene si DepEd. But DepEd will say the same thing nga kinahanglan bayaran sa gyud gihapon nato ang atoang uh, tuition fee ug outstanding balance before ma ma-issue ang kanang gitawag nato nga transfer credential sa atoang uh, estudyante, ha?
Mm. Alright.
Yes. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N. Daghang salamat ug.
Maayong adlaw.